What's up, what's up? Yun na nga, guys. Ito, mag-plating natin tayo. Ang tungkol sa sardinas kasi, ang daming kwento sa sardinas. O ayan tuloy. Nakapag-isip nga rin ako, mag-plating nga tayo. Pagandahin nga natin ang ulam natin na sardinas. Kahit nasa bahay lang tayo, pwede natin gawin ito. O kung wala kang budget, o gawin mo to sa bahay. Hindi lang sa pang restaurant. O ayan, pagganahin natin ang utak natin. O ayan, nilagyan ko ng kanin sa gitna. Parang bundok. O ayan, nilagyan ko ng salad na may mga carrot, cucumber, at saka apple, at kamatis. Para man masarap. O ayan, nilagyan ko rin ng dekorasyon, may pa hugis-hugis pa. Ulam natin ngayon ay sardinas pala. Tungkol sa sardinas na ang daming kwento sa sardinas. Kung may